Mag-iisang buwan nang nakaratay sa hospital bed na ito sa Bicol Regional Hospital and Medical Center sa Legazpi City ang 54 anyos na si Renato Armenta ng Purok 6, Barangay Mulad Bukad Grande, Guinobatan, Albay matapos na tamaan ng Secondary Pott's Disease. Dahil sa nasabing sakit, palaki na ng palaki ang sugat sa bandang taas ng kanyang puwetan na matyagang nililinisan ng kanyang may bahay. Dahil dito, halos nakatagilid na lamang lagi si Tatay Renato. Kwento ni Nanay Girlie, halos 2 dekadang iniinda na ng kanyang asawa ang pananakit ng likuran. Ngayong taon nang magpasya silang ipagamot si Tatay Renato at doo'y nadiskubre ang sakit nito. Mayo nang isailalim daw ito sa operasyon, subalit ngayong buwan ay may bigla umanong tumubong sugat sa likod ni Tatay Renato na unti-unting lumalaki at nagkakaamoy, kaya muli nila itong binalik sa ospital.
Nagpadala siya sa amin nung talagang di na niya kaya. Sabi ko, oh, talagang di mo na kaya. Sabi ko sa kanya, dalhin ko na kako ikaw sa ospital. Ayaw niya at wala daw pera. Sabi ko, kahit sa pangutang mangungutang ako, gumaling ka lang.
Sa pagsasaka binuhay ni Tatay Renato ang kanyang pamilya habang dating naghahandicraft si Nanay Girlie. Lahat ng ito'y natigil mula nang tamaan ng sakit si Tatay Renato. Dahil dito, lumubo na ang kanilang hospital bill. Wala na rin halos makain ang pamilya.
Kahit pagkain namin, yung tira niya. Yun ang kung wala yung rasyon, yun lang. Talagang, ano, nagtitipid talaga ako. Wala naman talaga kaming kukuha. Ako wala nang trabaho, hindi naman ako nakapag-handicraft at inaasikaso ko na lang siya. Siya wala naman.
Para sa isang ilaw ng tahanan, masakit na makitang unti-unti nang humihina ang kanilang haligi. Ang pagkapit na lamang sa Maykapal, ang tangi niya lamang daw na sandigan at kinukuhanan ng lakas araw-araw.
Tawagan po ako sa mga nais tumulong sa akin na sana po na humihingi naman ako ng kaunting tulong dito sa asawa ko.
Samantala, sa mga nais tumulong, maaaring makontak ang pamilya Armenta sa mga numerong makikita sa inyong screen. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Barbacena.